Meeting with bosses. Personal na kinausap ni Martin Lopez, Carlo Katigbak at Miss Cory Vidanes ang nag-iisang Kim Chiu. Kailangan malaman ang totoong dahilan kung bakit nagkakaganon si Xian Lim. Inamin ni Miss Kim Chiu na ngayon pa lang niya ibabahagi sa management ang issue nila ni Xian. Ang pagkakaalam kasi ng karamihan ay walang third party. Pilit lang nagpapa-interview itong si Xian about sa hiwalayan nila ni Kimmy noon. Kesyo okay sila at desisyon nila parehas ang hiwalayan. Ngunit sabi nga, walang sekreto na hindi nabubunyag. Lalabas at lalabas talaga. Kilala ng lahat na si Iris Lee ay isang writer. Ang dahilan ng kanilang breakup noon, todo deny at pagpapalinis pa ang ex. After a month, ay nilantad na nila ang relasyon. Gayunman, nanatiling tikom ang bibig ni Kimmy sa mga nagaganap. Mga kaibigan at katrabaho lang ang sigeng naglalabas ng mga clue. Dahil inamin na ni Kimmy sa mga bosses, lupa na ang third party, wala na talagang comeback. Magiging mahigpit at aalagaan niya ng management silang dalawa ni Paulo Avelino. Worried din ang lahat ng fans, pero this time, alam na walang Xian Lim ang muling makakadikit o makakalapit pa. Ang mahalaga ngayon, ang panig ng management ay na kay Kim Chiu at never magbabago ito. Anong say ninyo sa panibagong update agad? Init-init pa na chika.